Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Please like, share, comment, and subscribe my YouTube channel. Hi guys! Good morning! Today, I'm walking here in the street. O, di ba, pa-English-English pa. Ayan, nakapayong po ako kasi, ano, umuulan dito sa labas. So, samahan niyo po akong maglakad dito sa loob ng subdivision. Pero, lalabas po ako, guys, kasi meron lang akong bibilhin. So, basa po ang mga, ano, daan. Yan, basa kasi umuulan nga, di ba? So, yan. Walking, walking. Rainy, rainy day. So, yan. Tataas ng mga building. Oh. Tapos, ang ganda ng bahay. So, yan. Dadaan na po ako sa gatehouse. Ayan. So, patayin ko muna tong cellphone, guys. So, ayan. Nandito na ako sa labas. Dito sa Petron. Ayan, madaming sasakyan na dumadaan, guys. So, ayan. Hello, madulas ang daan. So, yan. Paano ako makakadaan dyan kung may kotse? So, hintayin natin na lumabas. At umikot na lang tayo, guys. Ayan. Para makadaan na tayo. Ayan. Daming sasakyan, guys. So.
Naglakad lang ako kasi malapit lang naman yung pupuntahan ko. Ayan. Kasi pag sumakay ako, ano, 10 pesos yung pamasahe. Eh, malapit lang naman ako dito. Kasi ito yung factory ng Dunkin' Donut. Ayan. So, malapit na po tayo, guys. Ayan. Na malapit nang matapos itong building na ito. Marami nakapark na motor. Ito yung sasakyan ng bangko. So, ayan po guys, naglalakad ulit ako. Kasi pupunta po ako sa, ano, sa palengke, may bibilhin. Ayan. Nakakatakot dito sa daan. Kaya nandito lang ako sa gilid. Ayan. Tindahan. Kasi ito yung Robinson na grocery. Ayan. May Bobby Shop. Tsaka, ayan. Dami. So, ito po yung hospital ng Pasig. So, Pasig. Pasig. Ayan yung burger. Ito yung bilhan ng mga fishball, kikiam, ganun, lugaw, ganun. Lugaw pala yung ano, tinda niya. Ayan. And then may Andok's. Ayan, ito yung hospital ng Pasig City. Ayan.
Ito yung Andok's. Andok's. Marami pang botika dito, guys. Yan, botika. Botika Pasig. Botika. So, yan, 7-Eleven. Sweet. Sorry, guys. Ayan. Ayan, 7-Eleven. Ayan. Dito na ako sa palengke. So, ayan na po guys, nakapasok na ako dito sa loob ng subdivision at nakabili na ako ng tukwa. Taran! Tokwa, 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 tokwa. Yan, tokwa. Tokwa po yung binili ko sa palengke kanina. Kaso, hindi ako nakapag-vlog kasi baka manakaw yung cellphone ko eh. Dami pa naman tao doon sa loob ng palengke kaya hindi na lang ako nakapag-vlog. So, ganito na lang. Habang naglalakad ako, ayan, dito na lang ako magbibideo. Ayan. Daming mga kahoy dito. Ayan. Tapos, ang lalaki ng mga bahay. Ayan. Kanina pa si Kuya dyan, oh, nagpuputol ng kahoy. Ayan. Tapos, ayan. Kasi madaming kahoy kasi mga puno dito sa loob ng subdivision. Ayan. Kanina pa si Kuya dyan. Ayan. Yan, oh. Kahit parang umaambon. Yan, madaming mga kahoy dito sa loob ng subdivision. Pero in fairness, ang lalaki ng mga bahay nila dito sa subdivision. May basketball pa sila dyan. Yan. By street po ito. Das dyan sa pinakadulo, dyan, yung bahay ng artista si, ano ba yun, nakalimutan ko na. Basta ano yun, hindi ko na alam kung anong pangalan yung artista. Basta yun, yung kontrabida ba yun? Walang basta. Yun. So, malapit na ako sa, ano, sa pinagtatrabuhan kong bahay. Ayan. Kasi yan, oh, ang laki ng bahay. Yan yung puti. Ayan.
May third floor siguro yan, hanggang third floor. Or fourth floor. Third siguro, third. Ayan. Diyan. My God, dyan ako lumakad. Ang layo, di ba? Kasi nga may gate dyan. Dyan, pero ayaw nilang buksan. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, malapit na, ang laki ng bahay, oh. So, malapit na ako. Ayan. Ito pa, malaki pa yung bahay. Ayan yung ano. Tapos, eto guys, wala na yung may bahay dyan kasi nangungupa lang sila, kaya available po yan na bilhin or ano, upaan yan.